Hello mga kabarangay. Dito tayo kay kaklase ko na ngayon ay kasama ko rin sa barangay hall bilang BHW, ano?
BSPO.
Ay, BSPO kasi Barangay Service Point Officer siya.
Mm.
At siya rin po ay nagtitinda ng Yakult. Patingin nga Yakult mo, sister.
Ay, ito.
Ayun!
Mm.
Bibili ako ng Yakult niya. Siya po si Blandy Lacasin.
Mm.
Mag-hi ka sa mga viewers natin.
Mm. Hi.
Ganda ng uniform niya ah.
Oo.
Siya ka principal sa atin.
<laughs> Pareho kasi sa
<laughs> Di ba ang dating uniform ng mga Yakult puti ata?
Hindi ganito kasi long sleeve para ay, yung kulay.
Hindi, I mean yung kulay.
Hindi, kulay green dati.
Oo. Ay, kulay green dati.
Mm.
So, ito, may service siyang bike kasi mahirap din dati tinutulak ano.
Oo. Yung push cart dati.
Ngayon, sa bayan, mayroon pwede yun.
Oo, pwede.
Pero pag sa mga remote, gano'n, at siya rin ay taga-Tarisi, pag tulad ng remote, ang hirap yung hila-hilain mo.
Oo.
Tapos maganda nito, may bike siya oh. Yan, safe yung nalagyan ng Yakult. Yan. Ito, bibilin ko na ito sa classmate ah. Kaklase ko siya eh. Na, ano bang kagandahan ng Yakult? Invite na, tanong na kita.
Oo.
Para pag bibili sila, bakit kailangan mo ibenta yung Yakult? Bakit kaya bibili ng Yakult?
Oo. Oo. Kailangan nilang bumili ng Yakult dahil ito ay maganda sa ating katawan.
Sa tiyan.
Oh, lalo na sa ating tiyan. Ito ay pinapalakas nito ang ating immune system at binibigyan niya tayo ng mga magandang kalusugan sa ating katawan.
Mm. Mm. Mm.
Pinipigilan nito ang mga masasamang bakterya upang maparami ang mga mabubuting bakterya upang makaiwas tayo sa anumang sakit o karamdaman.
Mm. Mm. Yun, imagine, malaki ang bayad mo dyan. Kasi <laughs> nagbenta ka ng Yakult tapos sinabi mo pa.
<laughs>
<laughs> So dapat sabihin mo sa manager mo na, "Madam, na-vlog kami pero na-promote ko yun."
Yung kagandahan. Hmm.
<laughs>
<laughs>
Pero paano yan? Hapon yung may-ari. Dapat ihapon mo.
Hindi. Hindi kasi yung founder ng Yakult isang Hapon, pero yung may-ari taga Pampanga.
Pero, hindi, isa Pilipinas. Pero pag gusto mong malaman nung Hapon eh, paano niya maintindihan yung Tagalog eh?
Oo, sa Pilipinas.
<laughs>
<laughs> Kailangan kumuha siguro ng interpreter.
Oo, Nihongo yun, Nihongo.
Mm,
Oh, itong bike mo, itong bike niya, oh, maganda.
<coughs>
Ilan ang kasya nito?
Bale, kahit 4 na bundle pwede dito.
Sa isang araw kan, ilan bang kailangan niyo dispose, ibenta?
Depende sa delivery nila kung minsan 150 bottles.
Ubusin niyo yun.
Oo, ubusin kasi araw-araw inire-remit yun.
Ano ba yun? Per area kayo? Yung bawat hawak?
Oo, per area. Mayroon silang ibinigay na area sa amin.
Sige.
Para hindi
Para hindi kayo maglabo-labo doon.
para hindi magkakatalo
Ayan ang kagandahan nun kasi pag, at saka ano, yung suki mo na store, may message ka na lang.
Oo.
O, Blandy, ubos na yung Yakult ko. Inubos ng anak ko, sabi niya.
Di-deliveran na lang.
Tanong ko kasi may nagsabi, bakit daw yung itong Yakult? Yan.
Bakit ang size ng Yakult is ganito lang? Ito isang piraso, ito.
Oo, maliit lang.
Tapos, ang nire-record ng tao, sa tao isa lang daw.
Isa lang, pero pwede namang after every meals, uminom kasi wala namang overdose yung Yakult.
Marami. Pero kasi may nagtanong nga, bakit ang size ng Yakult hindi na pinalaki?
Oo.
Sabi na,
Hindi kasi ito, ang laman nito, yung isang bote kasya na para mabigyan tayo ng mabuting kalusugan kasi ito, ang nilalaman nito ay may 8 billion live lactobacilli na pwede, oo, 8 billion na pwedeng
Uy, ganun pala yun. Uy, imagine, billion ah. Oh. Kasi nga na-research sa satan na ito, bago i-vlog, nag-research lang <laughs> kasi, o dyan seminar, sa seminar ano.
<laughs> Hindi taki kung sa to.
Aki contest ka, analo ka.
Mm. Ano po?
So kumapiga ka eh.
Number one.
O imagine, number one. Kasi matalino siya sa klase namin, nag-aral kami sa UL, ano. Di ba UL tayo?
Oo, UL, UL.
University of Lilimasan.
Sa barangay lang.
<laughs> So, siya po ay nanalo sa contest daw kung sasabihin mo kung ano yung... Oh, natural lang naman kasi nagtitinda ka ng produkto na hindi mo alam paano mo mabibenta isang produkto.
Kahalagahan. Oo, oo. Oo nga, kung halimbawa nagtanong yung consumer, hindi mo masasabi kung ano ang health benefits ng binibenta mo.
Nagtanong sa tama. Oh.
Kaya kailangan aralin mo rin kung paano i-promote o kaya sabihin kung ano ang kahalagahan nito sa ating katawan.
Ayun. So, bata pa ako, bata pa tayo, may Yakult na, ano. So, bakit mo naisipan magtinda ng Yakult?
Oo, meron na.
Paano ka napunta dito sa business na ito?
Hindi kasi nung kwan, may bali, may nagkwan sa akin na yung anak ng may-ari ng Yakult, bali nakita ko sila doon sa isang karinderya. Naghahanap sila ng mga, oo, yung mga
Mga magtitinda, sales lady. Ano ba tawag sa inyo?
YL o kaya Yakult Lady.
Ah, walang Yakult boy?
Hmm. Wala na. Yung mga ahente.
Ah, <laughs> Yakult men.
<laughs> Yung mga kwan. Oo, Yakult Lady. Kaya ito, pumasok ako para kwan, may pagkakitaan din. Tapos malaman ko yung mga kwan nito, health benefits ng Yakult.
Sabi mo, yung Yakult, maganda sa tiyan. Never ka nagkasakit sa tiyan nung may Yakult na kayo. Baka hindi ko umiinom.
Hindi, umiinom ako araw-araw ng Yakult.
<laughs> Ayun.
Kasi pinapaganda nito yung kwan natin eh, yung immune system.
I see. Ayun.
Pinapalaki.
So, nag-exam sila. Exam ba? O sim, ano tawag doon? Yung contest.
Yung kwan contest, nag-i-exam din kami.
Hindi, I mean, nung nag-contest kayo, first place ka.
Oo.
First placer. So, kami din noon, ako noon, nung lumaban ako sa Quiz Bee, natanda mo yun, sa Lilimasan.
Oo.
Pangalawa ako.
<laughs> Ay, hindi na kasi medyo matagal na.
Eh, natanda mo yun? Ah, hindi natandaan. Pangalawa ako kasi dadalawa lang kaming contestant.
<laughs>
<laughs> Joke lang yun.
Hmm.
Ayan, bibili ako ng Yakult niya. Ayan. Hindi, actually, palagi mo ko binibigyan ng may store ako.
Mm.
So, yun.
Oo, lagi ko siyang binibenta.
Oo, binibenta niya. So, maganda rito, may service siya kasi mahirap mag-post. So, pagpatuloy.
Hindi, pero yung store niyo, bali kayo yung umiinom.
Mostly kami.
Mm, kayo yung
Tapos, ay, itong Yakult, tanong ko lang, pag hindi siya, ano maganda, naka-ref ba or ganito nang iinumin?
Maganda na naka-ref ito.
Para yung mabubuhay.
Para malamig tsaka oo, buhay yung lactobacilli.
Ayun. Ano yung sinasabi nila eh.
Mm.
Ayun. So, kung may gusto kayo sa Yakult o mag-order, dito lang sa Tarisi, ano?
Oo.
Eh, ano mo yung kuwan mo, number mo para, may Facebook ka ba?
Mayroon, pero kuwan pa, hindi pa masyado.
O, number lang.
Kung gusto nyo pong mag-order o kaya bumili ng Yakult, mag-text lang kayo sa 0918-713-7189.
Ulit mo.
0918-713-7189.
Okay, sige. Para makatulong.
Maganda po yung Yakult sa ating katawan.
Oo, gusto kong matulungan yung kaklase ko para ma-promote yung Yakult niya. At sa vlog na ito ay totoo naman yung mga kagandahan ng Yakult niyo. So, yun po. Thank you.
Sige.
Bye-bye.
Bye.